Magandang gabi po. Ngayon ang ating pag-uusapan ay ang paksang sambahayan bilang dalawa para sa buwan ng Hulyo taong kasalukuyan. Ito ay pinamagatang Ang Banal na Santatlo, ang gabay sa mag-aasawahan at pagmimisyon. Una, ang Banal na Santatlo ang ating salamin. Ang Banal na Santatlo ay hindi lamang isang teolohiyang pinag-aaralan, kundi po ito isang paanyayang sinasabuhay, na kung saan may isang Diyos na magkakaiba ang gampanin, ngunit nagkakaisa sa pag-ibig. Na tinatawag mamuhay bilang mag-aasawahan na nagkakaisa, hindi lang sa ngalan ng pagmamahalan, kundi bilang larawan ng Diyos. Sa sakramento ng kasal, ang pagkakaisang ito ay sumasalamin sa puso ng Santatlo. Ayon nga sa Genesis, Kabanata 1, talata 26, pagkatapos sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, katulad natin. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, at sa lahat ng mga hayop, gaya ng mga hayop na lumalakad, gumagapang, o tumatakbo sa lupa." Pangalawa, ang kanilang gampanin ay di nagtatagisan, sila'y nagsasabuo. Sa Banal na Santatlo, walang agawan ng kapangyarihan, may pagkakaisa sa tungkulin at pag-ibig. Ang Diyos Ama ang siyang namumuno, ang Anak ang siyang sumusunod, at ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Ganito rin po ang paanyaya sa sakramento ng kasal, hindi nagtatagisan, kundi pag-angat sa isa't isa patungo sa Diyos. Sa isang banda, kapag ang misyon ay binabahagi, ang pag-ibig ay higit na lumalago. Hindi pinag-aagawan ng papel, ito'y inaangkin ng may kababaang loob. At dito nagmumula ang tunay na lakas. Pangatlo, ang kaisahan ay hindi isang kasunduan, ito ay isang koneksyon. Hindi lagi magkakapareho ang ating pananaw, ngunit ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang pagkakatulad, kundi pagkapit sa isa't isa kahit mahirap. Tulad ng Santatlo na iisa sa kabila ng pagkakaiba, tayo'y lumalapit sa Diyos kapag nananatili tayong konektado sa kabila ng di pagkakasundo. Ang tunay na pagkakaisa ay nahuhubog sa panalangin, pagpapakumbaba, at pagmamahal, lalo na sa mga panahon na mahirap.
Ayon nga sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 17, talata 21, Ama, naway silang lahat ay nagkaisa, gaya ng ikaw ay nasa sa akin at ako'y nasa iyo. Naway sila'y sumaatin din upang maniwala ang mundo na ikaw ang nagsugo sa akin. Pang-apat, ang pag-ibig ang panggatong, ang misyon ang pag-apaw. Lumalago ang misyon mula sa ugnayan natin sa Diyos at sa isa't isa. Kung walang pagmamahal, ang pamumuno, ito'y maituturing na isang pag-aabala lamang. Ngunit kapag hinayaan nating hubugin tayo ng ritmo ng Santatlo, ang pagbibigay, pagtanggap at pagpapalakas, ang ating paglilingkod ay nagiging isang pagsamba. Sa sakramento ng kasal, nagsisimula ang unang ministeryo. Ayon nga sa Efeso, ito ay isang malaking hiwaga. Ang tinutukoy ko ay ang kaugnayan ni Kristo at ng simbahan. Hindi lamang modelo ang Santatlo, ito ang pinagmumulan ng lakas. Tayo ay kapinunong misyon. Nagsisimula sa panalangin, pinapalakas ng biyaya, at naghahangad ng buhay na walang hanggan. Kapag hinahanap natin ang Diyos ng sama-sama at minamahal ang isa't isa ng may layunin, hindi lamang makikita ang matatag ng pag-aasawahan, makikita nila ang presensya ng Diyos. At para po sa ating tanong, sa ating talakayan, paano ka aktibong lumalago sa pananampalataya at pag-ibig kasama ang Diyos, sa pagpapahintulot sa banal na Espiritu na manguna sa sakramento ng kasal at sa paglakad kasama si Kristo sa pang-araw-araw na buhay? Muli po, isang magandang gabi at naway patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Lumikha sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya.